Sabi nila hindi raw kumpleto ang pagiging Pinoy mo kung hindi mo pa napupuntahan ang Boracay. Kaya samahan niyo ako sa aking misyon na pasyalan ang Boracay.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Uh, guys, kasama ko nga pala si uh, Harold Valle. Si Harry Potter.
Sa Tabon Port na kami nagkita ni Harold. At mula doon sasakay pa kami ng isang bangka patungo sa mismong isla ng Boracay. May ilang steps na kailangan pagdaanan bago tuluyang makarating sa isla ng Boracay, gaya ng pag-verify kung saan kayong hotel tutuloy.
Okay, matapos ang sandamukal na kung ano-anong requisitos, eto na, pasakay na kami dun sa bangka na magdadala sa amin sa mismong Boracay Island. So, yun. Dito pala nakikita ko na super clear na yung tubig. Okay, so hanggat hindi napupuno itong uh, sinasakyan namin na ano ba ito? Bangka, bangka ba matatawag?
Ah, well, hindi siya bangka, laki na siya eh.
Parang maliit na barko.
Oh, hindi naman Roro, di ba?
Hindi.
Okay, so kailangan mapuno muna to bago umalis.
A few moments later.
So pagkababa ng um, nung bangka, dito naman tayo ngayon sa may e-trike
Anong port yan? Anong port yun? No? Tandaan mo, anong port yun?
Tabon Port.
Tambalisa.
Sabi Tabon eh.
Galing tayong Tabon, papuntang Tambalisa. Tambalisa kuya, di ba?
Ah, ganun ba yun? Okay. Tambalisa.
Ah, tam, tam, Tambisaan, no?
Oh, see?
At least mas malapit yung sa akin, sa'yo malayo.
Oh, kahit okay, ganun din yun. Tabon. Malapit din yun. Tabon yun eh. So, dito maraming mga souvenir shops. Yan, bukod sa mga resto.
At nasilayan ko na nga ang ipinagmamalaking beach ng Boracay. Ang ganda ng view mula sa aming kinaroroonan. At ang ganda rin ng presyo ng halo-halo na yan.
Hello guys, so nandito ako ngayon sa tinaguriang isa sa pinakamagandang uh, beach sa buong mundo. Walang iba kung hindi ang Boracay. Yes. Ayan. So while it's raining in Manila, kung saan ako nanggaling, dito naman eh, napakataas ng sikat ng araw kanina. So tamang-tama yung aking pagpunta ngayong araw na to dito. So kasama ko dito si um, Harold, yung nakita nyo kanina sa video. So si Harold ay taga Iloilo. So, pero nag-work din yan sa Manila. So sinamahan niya lang din ako dito na mag um, pasyal, mamasyal, masyal dito sa may Boracay. So ito yung first impression ko lang naman, no. Kung napansin ko dito guys kasi, talagang napakaganda ng Boracay, no. Yung, yung, yung sand niya, yung buhangin, pinong-pino, puting-puti. Tapos yung kanyang uh, dagat, napakaganda ng kulay. Um, yun nga lang, hindi siya katulad ng ine-expect ko na nakikita ko sa mga ibang vlog. Nakikita ko sa mga uh, picture na napaka picture perfect, diba? Parang walang mali, parang ganon. So napansin ko may mga lugar na, yun nga, mga basura-basura, yung mga ganon-ganon. So talagang ano, ewan ko kung magan mainam ba na napakaraming turista dito, napakaraming bibisita. Kasi in a way, diba, parang, parang nakakaano rin siya sa environment natin, yung sa dami ng turista. So, I can say na maganda pa rin naman ang Boracay. As in, sobrang ganda talaga. Yun nga lang talaga yung mga nakikita kong ano, may mga nakikita akong mga bagay na Um, hindi mo usually nakikita sa ibang ano, sa ibang mga vlog or sa ibang mga picture, video, ganyan. So ayun. So samahan niyo pa ako guys sa i-explore pa natin yung Boracay. Tingin-tingin tayo kung ano pa yung ating mga makikita dito.
I've been to Bohol, Palawan, Puerto Galera, La Union, Caramoan, pero I've never been to me, este, to Boracay pala.
Oh, you're so funny.
First time ito kaya espesyal na espesyal para sa akin ang pagpunta sa Bora. At dahil first time, mas pinili ko na i-enjoy na lang muna ang ganda ng Boracay kesa sa sumabak sa iba-ibang aktibidad sa isla.
So habang papalapit na papalapit yung sunset guys, marami rin ng marami dito yung mga ano, mga tao dito sa may beach. So tingnan nyo kung gaano karami. Diba? At ano pa yan guys ha, hindi pa yan yung peak season ng ano, ng Boracay, hindi ito summer. So imagine August ngayon. So diba, tag-ulan sa Pinas. Pero yung dami ng tao dito, makala mo ano pa rin, summer. Yeah. Napakalinaw pa ng tubig at saka yung ang pino ng buhangin. Tignan nyo guys. Ah. Okay, hindi ako nagsisi na pumunta ako dito. Kasi ang ganda, promise. Hindi ako nagsisi na umabsent ako ng ilang araw para lang sa Boracay. So, worth it na worth it. Pero sabi ko nga, hindi siya perfecto dahil, um, dahil sa mga ano, mga, mga basura. Pero I mean, minus the basura, wala na yatang iba pang gaganda rito sa lugar na to. Kaya lang kasi dami rin ng tao. So ito nga yung mga sinasabi ko guys, yung mga hindi nyo nakikita, ayan. May palutang-lutang na plastic, di ba?
Ayan pa. Diba? So, yun yung sinasabi ko na minus the basura equals perfect na. Diba? Actually, tao lang naman na nagpapapangit ng lugar eh, diba? Tutuusin, napakaganda talaga niya. Punta tayo dun sa may mga ano, ano ba tawag dun? Paraw ba tawag dun? Paraw? O mga bangka na. Basta, yun. Doon tayo kumuha naman ng mga shots. So, let's see. I am loving the vibes here. Grabe ang sasaya ng mga tao. Pag nandito ka parang mabilis kalimutan yung mga ano, mga problema. So, I just wish, di ba, nakasama natin yung mga mga mahal natin sa buhay, di ba? Kasama natin dito sa pamamasyal natin. Alright guys, so nagsisimula ng dumilim dito sa may Boracay. So, kanina sobrang dami ng tao. Ngayon ay medyo lumalamig na rin ang simoy ng hangin dito. Pero syempre kailangan natin makita yung isa sa iconic landmark dito sa Boracay. And guess kung ano yon? Okay, guess it right. Walang iba kundi yung grotto.
Abangan sa part two ng aking pagbisita sa Boracay kung saang hotel kami tumuloy at kung ano ang pinaka nagustuhan ko sa isla ng Boracay.